Kuya? Tawagin mo si ate, may bibili kami. What? Palabas na si Gail. Ma-traffic pa naman, ma-traffic. Oo. Artista to, guys, eh. Asawa ni Rochelle Pangilinan. Si Idol. No traffic, guys. It's uwian time. Friday pa naman. Ayan, napapunta tayo ng di oras ng school, guys. At ang aking estudyanteng nag-camping for 3 days. Walang dalang tsinelas. Kaya ayan. Wala daw siyang masuot. Eh, naka-combat shoes pa naman siya. Tsinelas, guys. Ayan, takbo tayo sa kabilang barangay. Buti na lang at malapit lang ang kanyang school. Sa kabilang barangay lang din namin. Ang bilis pa naman mag-stop dyan. Oh, wala na. Stop na.
Pwede na!
Stop na. Stop na ba yan? Ah, go pa. Mga galit na sila, guys. Hindi ko nakita, nagpapago pa rin pala. Ayan, oh, matindihang traffic. Kaya ayaw kong lumalabas pag ganito mga rush hour na, guys. Ayan, oh, buhol-buhol na ang traffic. Ay, wow, galing. Nag-U-turn pa talaga siya dyan. Daming kamote.
Buhol-buhol ng traffic, tayo ay bukang singit. Kanina. Pasaway din si Kuya. Nag-U-turn lang kanina yan dun ah. Yan na yung pinagbigyan natin kanina eh. Ngayon siya na naman yun. <laughs> Ayan o, ang traffic. Dati kasi ang liit ng aking side mirror nung pinalitan ni Hubby. Ayan, ngayon pinalitan na niya ng pagkalaki-laki. Parang side mirror ng sasakyan. Ayan o, haba ng mga pila dun guys. Yung mga kainan niya ng mga restaurant na mga sikat, mga masasarap. Ayan. Nandyan sila mga nakahilera.
Yan, camping yung mga estudyante ng 3 days, guys. May activity na sila kasi 7 o'clock daw start ng kanilang activity. Ayan, yung aking anak na walang tsinelas, na naka-combat shoes. Kaya ayan, kailangan talagang dalhan ng tsinelas niya.